Your shoes? Huh?
Ganda kaya ito.
Oh, wait, wait. I will need more. Oh.
Bili ko online guys oh. Ano lang to eh. 50 dirhams. Maganda eh.
Nice. Nice, my baby love. Yes, mommy.
Sa ano, sa Temu.
Yes, mommy.
Pero almost 1 week yung inintay ko.
Mommy, this order.
Gamit.
I want to go.
Yeah, it's close. Why? Yes, I don't want. No, I don't like that. I don't like that. Yes. Yes.
Ah, yes oh. Pogi ah.
Boogie.
Pogi. <laughs> Pogi. <laughs>
Boogie.
Napakayos niya. Ito naman, lagayan to ng ano eh, shades. Ano ba to?
Speaking of shades, may shades ako dyan.
So, clip ng shades to eh. Dito. Dito raw ito kinakabit. Ayan.
Yan.
Very good.
No.
Ganito.
Go
Ah, di ba? Stig. Ayos. Ganda nito oh.
Ayu, ayu. Ayu, ayu.
Ayos.
Bakit magkano ba yan sa labas?
Ayu,
Ganun din naman.
Ganun din, pero siguro yung ganitong quality mas mahal.
ayu.
Siguro maabutin. Ewan ko, baka 100. Pero maganda kasi. Ganda oh. Ano lang yata bill ko dito? 30 dirhams. Oh, tapos meron ka pang sabitan dito. Ito naman nasa 9 dirhams lang yata yan. Clip. Guys, ngayon alis na naman tayo. Punta tayo ng ano, DCC. Sa Deira City Center sa may Samsung. Kasi binasag niya yung cellphone niya oh. Basag eh. Ayun guys oh. Naipit dun sa pintuan ng sasakyan. Pagka-close ng compartment, nandun pala yung cellphone. Ayun, naipit. Basag. Dito.
Nice, yeah.
So punta tayo ng ano, DCC. Tanong natin kung magkano pagawa nito. Kasi doon lang sa service center ng ano eh, Samsung branch.
Yo,
Doon lang sa DCC lang pwede daw magpagawa nun. So tara, punta tayo doon. Tanong natin. Sana mura lang. Maalikabok! Meron ka po.
Ay, ala. Mumula yung pisngi niya.
Mainit eh. Ano yan? Tisay na kaya ng banana eh.
Ito siya guys, hindi na bumubukas. Wala nang screen, basag na talaga. Ah, thank you, thank you. Basag. Bili tayo guys ng ano. Mga damit naka-sale ngayon eh. Dito sa tayo lang sa Red Tag. Ito, 1 for 25. 2 for 39 t-shirt. Bili kami ng sapatos ni Yana. Wow, shoes. Wow, you will buy new shoes, Yana?
This one is nice.
Magkano yung mga ganyan?
45, mahal naman.
Mahal pero.
Wait lang ba?
Ito naka-sale oh. 10 na lang to ah.
Kung nakaganito, pag nakadress siya. Nakadress siya, di mo bagay. Design maganda oh.
Ito, ang ganda nito.
Ganitong design oh. Pwede sa lahat.
49. Magkano yan?
No, I don't like you.
Why? Look, oh, it's because it's removing your shoes.
No.
Ay? Bad girl.
Color you like, Yana? Diyan na pumipili ng sapatos niya. Down. No, that's for baby only. You're a big girl na. What is that? You like that? How much?
I do you. I do you.
You don't like? Why you take?
I want this. I want this.
We will buy shoes. Dito tayo sa Max. Marami naka-promo ngayon eh. Naka-sale ngayon. Eid sale.
So, ayun. Ikot-ikot kami guys habang waiting sa aming mga friends. Ano mga sale nila?
Ito pang swimming.
Tingin-tingin lang. Nagtitingin kami ng mga sale kaso parang wala masyado. Siguro kasi tapos na yung Eid. But I think this is for boys.
No, I want for something for swim, for beach.
Like a rash guard?
Some, yeah, like that.
How much?
41.
With discount? After discount?
You have also buy one get one included.
So I'll get buy one take one on this.
Pwede na.
I love you, mommy. Sing na dali. My sweet, sweet mommy. Ay, fall down. Yana, fall down. Ah! Yana, fall down. Dito tayo guys sa ano, DCC. Ang dami pa rin tao. Huling araw ng holiday ngayon eh. Dito tayo sa baba sa may Samsung. Ay, ikaw na magtanong dito? Ha? Dahil habang di pa nagtatantrums to, tatatakbo na yan.
For me, it's only the screen and back.
Yeah, both.
Cost 1,300.
Both of them, it will be fixed. 1,300. How long it?
But there's no warranty after. It will take 3 to 4 working days.
2 to 4 working days. You will change the battery as well?
Yes. It will be the screen with the frame. Sorry, screen with the frame and the back cover and the back.
But sure it will fix?
Like the same as original? It will be original, right?
No discount?
No discount.
<laughs>
Okay. But it's actually a little bit bended. It doesn't matter?
Yeah.
It doesn't matter as long as nothing on the inside is damaged. If anything is damaged on the inside, like any other components, we'll call you before we do it.
Alright.
Ah, okay.
Mommy, I walk.
Yes. What?
Walk.
Yes.
I want to walk.
No, later, later.
Mommy, not to order.
1,3.
30.
If I will add, how much ba yung bago?
How much is the S24 now? Ultra?
Ultra's 4099.
512 GB?
256.
256.
512 is not sure. Maybe 4 5.
Love you, mommy.
You open the fridge?
Yana, what's that?
Look. Wow. You want to drink?
Wow, nice.
Wow.
Kailan kaya ako magka-ref ng ganyan? Two-door.
Mo ngayon eh.
Ganda, oh.
6.5.
Ito, ang laki, ang ganda.
So yun guys.
No?
Bali ang fixing niya, screen tsaka yung likod, 1,350. Tama? 1,350. Mahal, no? Halika na. Pero may option na i-trade in yung luma. Pero binibili nila 200 dirhams lang.
Hindi siguro.
Eh, S21 Ultra yun. Eh, di pagawa mo na lang.
<laughs> Or bibili na lang ng bago.
Kape.
Ah, go na, bye.
Ganda nito, oh. Projector din, bago ngayon, oh. Projector. Parang sa cinema.
Ang laki naman. Bakit ang laki naman ng projector?
Parang cinema. Gana? 1299. Guys, dito naman kami ngayon sa ano, Ghurair Mall. Lipat kami sa Ghurair Mall. Kasi pupuntahan namin yung bagong ano dito, bagong attraction na puro pagkain. Ito sa baba. Yan. Paikot yan. Puro parang mga ano, kainan. Dami. Hintayin lang namin si Ivy tsaka si Daki tapos dito kami kakain siguro. Subukan natin. Ghurair Mall, malapit lang dito yan sa ano, sa DCC, mga magkakalapit na mall. Maganda rin to, malaki. Ay, ang ganda tren ha. Yan na, tren mo oh. Tut-tut.
How much?
Yan guys, oh, parang ang sarap ng mga kinakain nila. Zoom nga natin. Sabis Junior. Parang ano to, halo-halo ah. Sarap ah. Halo-halo nga guys oh. Ito, ano naman to? Milk tea. 20 dirhams.
Ito kami kakain guys ah. Sa Chinese Star dito yan sa Ghurair Mall. Malaki yan sa loob. Naman ito, oh. Para sopas na ano. <laughs>
Mama.
Wow.
Yeah, I will take, I will take.
Kanin pa lang, ulam na.
Nakanganga na sa'yo. Ay, it's hot.
Ito parang sa Waymart, no?
Ang sarap.
Parehas yan.
Ang sarap niya.
Thank you po. Salamat po. Oh, sarap po. Kamayin ko na lang, sir. Wow! Ay, kaya lang parang spicy yata ito ah.
Spicy nga yan. Ito naman sa kanya eh.
May kasamang peanut.
Sarap ng mga pagkain nyo ah. Fairness ah.
In fairness. In fairness, sir. Tumigil mo na sa soft drinks. Tikman yung rice, oh. Ito. Yeah, this is for you. Oh, so you have balls.
May kasamang manito.
Oh.
Sopas ng incheck.
Oh. <laughs> Pero masarap yung sabaw ah.
Pag chopstick. Paano daw gamitin yan?
Yan.
Chopstick siya. <laughs> Yeah, madampot. <laughs>
No.
Dapat pag naging 4% sila ni Ted, walang kakain sa inyo, ha? Araw kayong fasting, ha?
Ganito kalaki natin.
Nagpalit na kayo?
Ano yan?
Oh, it's working na daw.
Ayan na, gumagawa na siya. Yan na, oh, look.
Tap. We tap the card.
Yan na your cotton candy, oh. Look.
Ay, kaya stop.
Hindi kasi siya laking kalye, laking syudad kasi siya, kaya
Hindi niya alam.
Hindi niya raw alam to.
Ah, masarap yan yan ah. Baka di mo kami bigyan.
Bago to, ah.
kainin mo na yan.
Flower.
Picture first, picture.
Ah, hold it. You don't like this? This is a big lollipop.
This is cotton candy.
Try, try, try.
Look, look, Ninang, Ninang.
Try.
Look, look. Kahit sige, gagawa kayo, kuha kayo. Ah, look, look, oh.
Na-try na.
Ah, this is candy.
This is candy, try. Try only.
Tayo na lang.
So, yun nga guys, no.
Mommy,
Nag-decide na lang kami na pagawa yung Samsung S21 Ultra.
but mommy is not crying.
Kasi magdadagdag lang naman ng 1,300.
Why Yana is crying if she has
Back and front na yun. Same as original. Kesa i-trade in namin siya na 200 lang yung resale value niya. So, 3 to 4 days daw. 3 to 4 days ba? 2 to 3 days. Makukuha na namin yung device. Original yun from Samsung. So, yun. Nagastusan siya eh, oh.
Kaya nga, nananahimik ko cellphone ko eh. Sayang.
Sayang, parang bumili ulit ng bago.
What to do?
Kaya lang guys, kita-kits ulit susunod na video guys. Bye-bye. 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 No? Bye-bye na. Bye. Bye-bye. Bye-bye.